Naman, KimPau fans, Naimbyerna raw sa isang businesswoman. Paano ba naman kasi sa susunod raw na event nito ay para lang kay Paulo Avelino. Pero to the rescue naman si Paulo at sinabing malay niyo mag-duet rin kami ni Kim. Yon, talagang di pa rin pwedeng mawala si Kim. No, samantala, magkakasama naman ang dalawa sa Naliyagan Festival 2024 sa Agusan del Sur sa June 16. Pero kanina, 'di ba, as of this moment, ay kanina umalis na si Kim papuntang Dubai kasi meron si bago yung June 16 na 'yan,
Mhm. Mm. Event na yan, oo.
Correct.
meron muna silang June 9, 'di ba?
Silang dalawa ni Pau.
Silang dalawa at nakita ko nga yung picture nila sa airport, dalawa.
Oo, di ba?
Yon, oo.
Kaya lang alam yung businesswoman, bakit yan napaka-violente ng reaction ng mga ano,
Oo.
Oo.
pag mababasa mo yung mga comments nila, nabasa ko, iba't ibang ano yun ah.
Correct, narinig mo na pa mo rin. Oo, pero mamaya natin himay-himayin din yan sa tonight natin, ha?
Oh, sa Marisol Academy tonight,
Yes.
Marisol, oo,
di ba?
Kaya may abangan pa sila tonight, di ba?
yes.
Oo. Bakit ganon ang nagiging reaction nila, di ba?
Correct, oo.
Ng mga
Bakit?
Yes, oo.
KimPau fans.
Oo, pero siguro wala na,
They were expecting yata na si Paulo ang mag-abot ng flower kay Kim. But, oo.
pero hindi naman, siyempre dapat may sariling highlight kasi si Kim kasi ano eh, di ba?
Oo.
Siya yung
Oo.
Kumbaga sa oh, siya yung nasa event eh.
endorser. Siya.
At saka wala naman sigurong masamang ano, intention yung ano, nami-misinterpret lang. Kasi sabi nga natin, pag sa social media, pag may ibang napapanood, nabibigyan ng ano, ibang kulay, na ibang mali.
Kulay.
Pero feeling ko naman, hindi ganun ang intensyon.
Yeah.
Yes. Natin mamaya madidiscuss pa natin yan eh.
Oh, mamaya. Anyway.